Napaisip ka na rin ba kung bakit ang mga introvert ay tila may kakaibang kakayahan na makita at mahuli ang mga manipulatibong pag-uugali? Ang kanilang tahimik na pagmamasid at malalim na pagsisiyasat sa sarili ay nagbibigay sa kanila ng isang kalamangan pagdating sa pagtukoy ng mga nakatagong taktika na maaaring hindi mapansin ng iba. Mula sa gaslighting hanggang sa emosyonal na pagmamanipula, ang mga introvert ay eksperto sa pagdedetect ng mga banayad na pahiwatig at iniiwas ang kanilang sarili sa mga mind games na ito. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo ng video na ito upang matuklasan kung paanong ang kanilang pagiging thoughtful at intuitive ay ginagawa silang halos imposibleng linlangin. Narito ang mga iba't ibang uri ng dark psychology tricks na hindi makakalusot sa isang introvert. Number 1. Pagpapanggap na inosente. Ang mga manipulator na gumagamit ng kunwaring kamangmangan upang iwasan ang pananagutan ay kadalasang minamaliit ang mga taong introvert. Ang mga introvert ay bihasa sa pagbabasa ng mga banayad na pahiwatig tulad ng body language, tono ng boses at inconsistency sa salaysay ng isang tao. Ang mga tahimik na tagamasid na ito ay maaaring mahuli kapag ang isang tao ay nagpapanggap na hindi naiintindihan ang kanilang maling ginawa. Bagamat maaaring hindi nila agad harapin ang manipulator, madalas na malalim na pinoproseso ng mga introvert ang sitwasyon bago magpasya ng isang naaangkop na tugon. Tinitiyak na mapapanatili nila ang kontrol sa pakikipag-ugnayan. Number 2. Love bombing. Ang love bombing, kung saan ang isang tao ay nagpapaulan ng labis na atensyon o pagmamahal upang ang isang tao ay makontrol, ay hindi tatalab sa mga introvert na tao. Ang mga introvert ay lumalapit sa mga relasyon ng may pag-iingat, tumutuon sa lalim at katapatan sa halip na sa mababaw na antas. Nakikilala nila kapag ang mga kilos ay parang hindi sincere o sobrang kalkulado. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga pattern at pacing ng mga relasyon, ang mga introvert ay madalas na nauunawaan kung ang pagmamahal ng isang tao ay tunay o isang trick lamang upang makakuha ng impluwensya. Ito ang nagpapahintulot sa kanila na protektahan ang kanilang sarili mula sa emosyonal na manipulatibong dinamika. Number 3. Banayad na insulto. Ang mga introvert ay may mas mataas na sensitivity sa mga wika. Ginagawa silang sanay sa pagtukoy ng mga backhanded na papuri o banayad na mga insulto na nakamaskara bilang mga biro. Nakikilala nila kapag sinusubukan ng isang tao na sirain ang kanilang kumpiyansa o igiit ang pangingibabaw sa pamamagitan ng mga indirect negativity. Bagamat maaari nilang piliin na huwag agad na makisali sa mga komprontasyon, ang mga introvert ay kadalasang tumutugon sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kanilang composure o pagsagot sa komento ng pinag-iisipan. Tinitiyak ng diskarteng ito na mapapanatili nila ang kanilang dignidad habang nililinaw na hindi nila kukonsintihin ang kawalang-galang.
Number 4. Pagiging biktima. Ang mga manipulatibong individual ay madalas na gumagamit ng isang victim mentality upang makakuha ng simpatiya o ilihis ang pananagutan. Ngunit hindi makakalagpas ang taktika na ito sa mga introvert. Ang kanilang introspective at analytical na kakayahan ang nagbibigay daan sa kanila na masuri ang mga sitwasyon ng may kalinawan. Hinihiwalay ang mga tunay na struggles mula sa mga pagpapanggap na idinisenyo upang makakuha ng awa o maiwasan ang responsibilidad. Hindi tulad ng mga maaaring madaling mahulog sa gayong mga manipulatibong salaysay, ang mga introvert ay nagpapanatili ng balanseng pananaw. Kinikilala kapag ang isang tao ay nagpapa-victim upang manipulahin ang iba. Mahusay nilang iniiwasang masangkot sa mga hindi kinakailangang drama na pinoprotektahan ang kanilang emosyonal na mga hangganan at kalayaan. Sa pag-iwas na pagganahin ng pag-uugaling ito, epektibong inaalis ng mga introvert ang mga pagtatangka na pagsamantalahan ang kanilang empatiya. Tinitiyak na ang kanilang suporta ay nakalaan para sa mga tunay na nangangailangan nito. Number 5. Triangulation. Ang triangulation ay isang taktika kung saan ang mga manipulator ay nagsasangkot ng isang third party upang lumikha ng salungatan o kontrolin ang mga dinamika, pero mabilis itong nakikilala ng mga introvert. Pinahahalagahan nila ang direkta at tapat na komunikasyon, kaya mabilis nilang napapansin kapag may nagkakalat ng maling impormasyon o nag-uudyok ng hindi kinakailangang drama. Sa halip na makisali sa salungatan, ang mga introvert ay madalas na umaatras upang obserbahan at suriin ng mabuti ang sitwasyon. Tinutulungan sila ng diskarteng ito na maiwasang masangkot sa mga manipulatibong pagtatangka na nagpapatibay sa kanilang kagustuhan para sa pagiging tunay sa mga relasyon. Number 6. Sobrang paghingi ng tawad. Bagamat ang paghingi ng tawad ay karaniwang tanda ng pagsisisi, ang mga manipulator ay maaaring humihingi ng tawad ng labis upang maiwasan ang tunay na pananagutan o upang manipulahin ang isang taong nagpapabaya. Ang mga introvert ay mabilis na nakikita ang mga pattern ng hindi tapat na paghingi ng tawad, lalo na kapag walang pagsisikap na ginawa upang baguhin ang kanilang pag-uugali. Kinikilala nila ang taktika na ito bilang isang pagtatangka na i-reset ang dynamics nang hindi tinutugunan ang pangunahing issue. Kaya sa halip na tumanggap ng walang laman na paghingi ng tawad, ang mga introvert ay kadalasang naghihintay ng mga aksyon na nagpapakita ng katapatan bago isaalang-alang ang pagpapatawad. Number 7. Projection. Ang projection ay kung saan inia-attribute ng isang tao ang kanilang mga negatibong katangian o damdamin sa iba. Isa pang manipulatibong taktika na nahuhuli agad ng isang introvert. Ang kanilang malalim na kamalayan sa sarili ang nagbibigay daan sa kanila na makilala ang mga tunay na damdamin mula sa mga ipinapakita sa kanila. Nararamdaman nila kapag ang isang tao ay hindi patas na sinisisi ang iba o sinusubukang ilihis ang atensyon mula sa kanilang sariling mga kamalian. Ang mga introvert ay tumatangging i-internalize ang projection na ito. Pinapanatili ang kanilang emosyonal na mga hangganan at tinutugunan ang sitwasyon ng may kalinawan at kumpiyansa.
Number 8, silent treatment bilang parusa. Bagamat ang katahimikan ay kadalasang isang tool na ginagamit ng mga introvert para sa pagsisiyasat sa sarili, bihasa rin sila sa pagkilala kapag ito ay ginagamit na armas. Ang mga manipulator na gumagamit ng silent treatment upang kontrolin o parusahan ng iba ay maaaring hindi maging epektibo laban sa mga introvert na komportable sa katahimikan at hindi madaling mabalisa dito. Sa halip na mag-react emotionally, binibigyang kahulugan ng mga introvert ang pag-uugali na ito bilang isang tanda ng immaturity o pagmamanipula. Nananatili silang tahimik, tumatangging maprovoke o madala sa isang pakikibaka sa kapangyarihan na sa huli ay nakakabawas sa kontrol ng manipulator. Number 9, emosyonal na pagmamanipula. Ang mga introvert ay natural na umaayon sa mga emotional subtleties na ginagawa silang mahirap mabiktima ng mga manipulatibong taktika tulad ng guilt tripping, love bombing o labis na pambobola. Nararamdaman nila kung ang mga emosyon ay artipisyal na pinapataas upang kontrolin sila o maimpluwensyahan ang kanilang mga desisyon. Pinahalaga ng mga introvert ang pagiging tunay at madalas na naglalaan ng oras upang pag-isipan ang kanilang mga aksyon na nagpapahintulot sa kanila na makilala kung ano ang mga tunay na pakikipag-ugnayan at kung ano ang mga diskarte sa pagmamanipula. Ang kamalayan sa sarili na ito ay tumutulong sa kanila na labanan ang pagiging biktima ng emosyonal na pananamantala. Nagtatakda sila ng matatag na mga hangganan kapag nakita nila ang kawalan ng katapatan. At number 10, gaslighting. Ang gaslighting ay isang taktika kung saan sinusubukan ng isang tao na kwestiyonin ng iba ang kanilang katotohanan. Ito din ay partikular na hindi epektibo laban sa mga introvert. Tinitiyak ng kanilang introspective na kalikasan na nagtitiwala sila sa kanilang sariling mga obserbasyon at alaala kahit na sinusubukan ng iba na baluktutin ang katotohanan. Ang mga introvert ay madalas na nagdodokumento o nagsusuri ng mga sitwasyon sa isip na nagbibigay sa kanila ng kalinawan at kumpiyansa kapag lumitaw ang mga taktika ng gaslighting. Ang kanilang kalmadong pag-uugali ay maaaring sa una ay magmukhang mga madaling target, ngunit ang kanilang kakayahang panindigan ang kanilang katotohanan ay kadalasang nag-iiwan sa mga manipulator na bigo. Shoutout sa mga nag-comment last upload na ang tinatagong side ng mga tunay na introvert. Shoutout kay Nerissa Malapit. Sabi niya, ang pagiging tahimik at nananatiling nagmamasid lang sa paligid ay isang napakagandang ugali ng isang tao. Yung tipong pinipili lang ang mga tao o issue na bibigyan ng pansin kasi hindi lahat ng tao at issue ay dapat patulan, lalo na kung wala namang kwenta para patulan. At shoutout din kay Nathan Agripa, Marie Delight Worker, Junior Andres, Amelie Ami, Loy Berlongan, Paul Eliakim Saldoga, Martin Norbin Macabenta Orb, Francisco Camayo Jr., at kay Lorena Bintas, watching from Kuwait. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment na sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
At yun na nga ang 10 dark psychology tricks na hindi lamang alam ng mga introvert kundi mga dalubhasa din sila sa paghuli ng mga ito. Ang kanilang matalas na kasanayan sa pagmamasid, emosyonal na katalinuhan at ang likas na pagiging mapanimdim ay ginagawa silang kakilakilabot pagdating sa pagtuklas ng manipulasyon at pagpapanatili ng kontrol sa kanilang buhay. Kung nakita mong kaakit-akit ang mga insight na ito o kung nagustuhan mo ang napanood mo, huwag kalimutang i-like ang video na to at ibahagi ito sa iba na nagpapahalaga sa lakas ng mga introvert. Subscribe na din at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mas maraming content na sumisisid ng malalim sa mga kahanga-hangang katangian ng mga introvert. Salamat sa panonood at tandaan, minsan ang mga tahimik ang higit na nakakakita at nakakaintindi. Alam mo ba yung tinatagong nakakatakot na side ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.